Okay, nandito kami ngayon sa Pontefino Prime sa Batangas. Nandito yung mga makukulay na bahay. And then, pupuntahan natin yung bahay ni Ate Michelle para makita natin yung loob. Tara, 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 tara. Ito na yun, ito na. Yan yung kulay ng bahay naman ni Ate Michelle. And let's go, tingnan natin yung loob.
Opo, ito.
Dito ba tayo mamaya?
Hindi!
Ay!
Sa kabila.
Ay. Ito yung dirty kitchen nila. Oh. Ang ganda no? Kahit ganito lang yung bahay natin, okay na. Tara sa second floor. Ito yung isang C R.